Sa gabi, nagtatanong si Yanet kung siya ay isang ampuna na bata dahil sa pagkabulag ng kanyang ama sa gitna ng isang panlabas na tanawin ng tahimik na compound. Kinabukasan, si Yanet ay naghanda na umalis sa Golden Tiger Wall, tinutugunan ang kanyang pamilya at lahat ng naruroon. Ngumiti si Yanet ng kumpiyansa, sinasabi sa kanyang pamilya na magpapadala siya ng mga update kahit na hindi sila magkikita sa loob ng ilang sandali. Ang pamilya ni Yanet ay kumaway ng paalam, pinapaalalahanan siya na kumain at magpadala ng isang messenger pigeon kung sakaling kailanganin niya ng tulong. Umalis si Yanet mula sa Golden Tiger Wall, naririnig ang mga paalam, at lihim na nakaramdam ng isang bagong nahanap na kasabikan tungkol sa paglalakbay sa Jianghu, isang bagay na hindi niya kailanman naranasan sa kanyang nakaraang buhay. Kumpiyansang idineklara ni Yanet na oras na upang makita ang mga resulta ng kanyang pagsasanay at inaasahan na makikita ang mga malakas na individual sa M E R M, na nagsasabing, "Hintayin mo ako, sapagkat malapit na akong maging." Ang may gloves na kamay ni Yanet ay mahigpit na kumuyam, at pagkatapos ay humugot siya ng isang maikli, kumikinang na daga na may isang mabilis, matalim na tunog. Ngumiti si Yanet, kinukumpirma na ang kagamitan na personal niyang hiniling ay gumagana ng perpekto. Naglalakad si Yanet sa isang landas, nagmumuni-muni na ang tahimik na paglalakbay na ito sa Django ay hindi inaasahang naiiba mula sa nakakaganyak na pinangarap niya. Ang mukha ni Yanet ay ipinapakita sa isang close-up habang siya ay mahina na ngumiti, na nagsasabing, "Sige, ayos lang, kung gayon." Si Yanet ay nagpalakas sa himpapawid, nagpapahiwatig, dapat ba nating bilisan ang takbo? Habang siya ay lumilipad, na nagpapakita ng kanyang Qinggong. Isang mataong pasukan sa isang lungsod ang ipinapakita na may mga tao na nakapila sa tabi ng mga kariton na hinayla ng mga kabayo at mga bantay na may hawak na mga sibat. Dalawang lalaki sa pila ang nagreklamo tungkol sa mahaba na paghihintay sa pasukan ng lungsod. Ang isa ay nagnanais na mayroon siyang tiyong upang lumipad sa nakaraan, habang ang isa ay tinalikuran ang ideya ng mga tao na lumilipad, na nakita ang mundo na bilog na mas kapanipaniwala. Mataas sa ibabaw ng pila, si Yanet ay nakikita na lumilipad sa kalangitan, labis sa malaking mata na pagkamangha ng dalawang lalaki sa ibaba. Si Yanet ay lumapag ng malakas, na bumubuo ng isang shockwave na sumipa ng alikabok, matagumpay na nilampasan ang pila ng pasukan ng lungsod.
Tumingin si Yanet sa paligid, nagsha-shade ng kanyang mga mata, nagkokomento sa kung gaano kadali ang Qinggang, ngunit nagtataka tungkol sa kanyang kasalukuyang lokasyon. Nagtanong si Yanet kung nasaan siya, at isa sa mga lalaking nakakita sa kanya na lumipad, nagulat, ay kinikilala ito bilang isa sa tatlong pinakamalaking lungsod ng Henan Province. Pagkatapos ay nagtatanong si Yanet para sa mga direksyon sa Ani Province. Pinayuhan ng lalaki si Yanity na pumunta sa Luyang para sa Ani Province at nagpapahiwatig na manatili sa kasalukuyang lungsod kung hindi siya nagmamadali. Nagmumuni-muni pa rin kung ang mundo ay tunay na bilog, inirerekomenda ng lalaki ang bahay tuluyan, na sinasabing naghahain ng mahusay na pagkain, na nag-uudyok kay Yanet na masayang sumang-ayon na manatili doon ngayon. Nagpasalamat si Yanet sa mga lalaki para sa impormasyon at kumaway ng paalam habang papasok siya sa lungsod, habang ang isa sa mga lalaki ay nagpasalamat sa kanya para sa pagpapakita sa kanila ng isang kamangha-manghang tanawin. Dalawang kalbong lalaki na may balbas ang nagtatalakay kay Yanet, kinukumpirma na nakita nila ang kanyang pagpapakita at na ang kanyang pananamit ay nagpapakita ng kanyang pagkakakilanlan. Ang isang lamesa ay nakatakda na may isang hapunan na nagtatampok ng dalawang buong inihaw na isda, isang plato ng pinasingaw na buns, at ilang bote. Tatlong patron sa isang bahay tuluyan ang nagtatalakay sa Phantom Armor Tyrant King Mokiang, kinukumpirma na siya ay isa sa top one hundred martial masters na kilala sa pagsusuot ng baluti. Inihayag ng isang patron na, ang disciple ng Phantom Armor Tyrant King ay inaasahang bibisitahin ang Nung Clan. At ang isa pa ay nagtatanong tungkol sa layunin ng pagbisita. Ipinaliwanag na ang Phantom Armored Tyrant King ay may malaking utang sa Sword Emperor Sir ng Gangjukon at sa makatuwid ay nagpapadala ng kanyang disciple upang magbigay ng isang regalo. Idinagdag ng patron na ang Nanggang Clan ay naghahanda ng isang malaking pagtanggap para sa disciple, na nag-uudyok ng isang tanong tungkol sa katangian ng isang regalo na nagbibigay katwiran sa ganoong pagtanggap. Si Yanet ay nakikita sa isang kalapit na lamesa. Si Yanet na kumakain ng isang bun ay napagtanto na ang disciple ng Phantom Armor Tyrant King ay pupunta rin sa Nanggang Clan, masiglang nag-iisip na maaari niyang masaksihan ang martial arts ng hari. Isang malakas na boses ang hiningi, buksan ang daan. Huwag kang humarang sa aming daan, na nakakagulat sa mga patrons ng bahay tuluyan, na nagtataka kung ano ang nangyayari at natatakot na nagpapahiwatig ng pagtakas. Isang malakas na impak ang yumayanig sa bahay tuluyan, nagpapahiwatig ng isang marahas na pagpasok habang ang mga lamesa at tao ay itinapon sa paligid. Haha! Ang Dark Heaven Sect ay sasakupan ng bahay tuluyan na ito mula sa sandaling ito.
Ang malaking kalbong pinuno na kinilala bilang ang walang talo na Solitary Shield Guang Suok ay tinitiyak sa mga patrons na walang nakakatakot na mangyayari kung sila ay makikipagtulungan. Iniiwan silang nagtataka kung bakit ang isang peak martial master ay nasa ganoong bahay tuluyan. Nilinaw ni Guang Suok na nandyan sila para sa negosyo sa disciple ng Phantom Armor Tyrant King. Habang ang ibang mga miyembro ng gang ay naglalakad sa bahay tuluyan, dalawang lalaking patrons ang nagpahayag ng pagkabigla na ang disciple ng Phantom Armor Tyrant King ay nasa bahay tuluyan. Nagre-reflect sa salawikain na mahirap mapansin ang isang bagay na malapit sa iyo, si Yanat ay humigop ng kanyang inumin, lihim na nagmumuni-muni na hindi niya kilala ang disciple, ngunit napagtanto na sila ay mapupunta sa makabuluhan na gulo ngayon na alam na ng mga vermin ang kanilang presensya. Si Yanat ay tahimik na humihigop ng kanyang inumin, nag-o-observe sa patuloy na sitwasyon sa bahay tuluyan. Ang malaking kalbong pinuno si Guang Suok ay humarap kay Yanat, hiningi, "Oy, disciple ng Phantom Armor Tyrant King. Sumama ka sa amin." Kinakabahan na itinanggi ni Yanat ang pagiging disciple ng Phantom Armor Tyrant King, ngunit itinataboy ni Guang Suok ang kanyang plea, na nagsasabi na kinilala nila siya sa kanyang baluti. Si Guang Suok at ang kanyang mga sakop ay tinukso si Yanat, naniniwala na takot siya, at hiningi na ibigay niya ang regalo para sa Nanggang Clan bilang kapalit ng kanyang buhay. Lihim na nagmamalaki si Guang Suak. Nana naginip na kokonsumo niya ang elixir ng pag-akyat sa langit, upang umabot sa Supreme Peak level at pagkatapos ay dominahin ang rehiyon. Nagmumuni-muni si Yanet na ang mga lalaki sa harap niya ay hindi mukhang matatuluhan sa katwiran o negosasyon. Tumingin si Yanet sa kanyang nakabaluti na mga kamay, nagtatapos na wala siyang pagpipilian kundi kumilos. Si Yanet ay nagsimulang lumakad palayo, na nag-uudyok sa isa sa mga lalaki ni Guang Suak na sumigaw sa kanilang boss na tumakbo siya. Ngumisi si Guang Suak, rhetorical, nagtatanong sa kanyang sakop, mukha ba siyang tumatakbo? Si Yainho ay lumingon pabalik na may isang kumpiyansa ng ngiti, na sinasabi sa mga lalaki, "Ano ang ginagawa ninyo? Sumama kayo." Si Yanet ay ipinapakita na nakatayo mag-isa sa isang kagubatan clearing, napapalibutan ni Guang Suak at ng kanyang grupo. Sinabi ni Guang Suak kay Yanet na hindi pa huli na ibigay ang elixir ng pag-akyat sa langit ng tahimik. Galit na sumugod si Yanet kay Guang Suak, sumisigaw, "Tumahimik. Hindi ako ang disciple ng Phantom Armor Tyrant King." Tumawa si Guang Suak ng baliw, na nagdeklara na nais mamatay si Yanet at papatayin niya siya. Si Yanet ay nagsasagawa ng isang malakas na spinning back elbow sa himpapawid. Tinatamaan si Guang Suok habang sinusubukan niya ang isang suntok.
Nagbigay si Yanet ng isang nakapipinsalang palo, nagpapadala kay Guang Suak na lumilipad sa mga puno na may malawak na puwersa. Ang mga sakop ni Guang Suak ay nagulat, sumisigaw, "Eh ano ang impyerno?" At napagtanto na si Yanet ay nagpadala ng isang Peak Martial Master na lumilipad sa isang tama. Galit na sinaway ni Yanet ang natitirang mga lalaki para sa pagtitig, idineklara silang lahat ay patay din, habang nagpapatuloy siyang sasalakay sa kanila habang sumisigaw sila at itinanggi niya ang pagiging disciple. Ang kwento ay lumipat sa susunod na araw, na nagpapakita ng isang tahimik na tagpuan ng bahay tuluyan na may mga plato ng isda at buns, nagpapahiwatig ng kahihinatnan ng mga kaganapan ng nakaraang araw. Dalawang patron sa bahay tuluyan ang nagtatalakay at nagtataka tungkol sa kapalaran ng disciple ng Phantom Armored Tyrant King mula kahapon. Nagsaspekula ang isang patron na ang disciple ay malamang na hindi nakatakas na walang pinsala pagkatapos kaladkarin ng Peak Martial Master, ang undefeated Solitary Shield, at ang kanyang mga sakop. Isang patron ang nagpahayag ng kalungkutan para sa binata at isinasaalang-alang ang pagpapaalam sa gobyerno tungkol sa insidente. Ang isa pang patron ay nagbabala laban sa pagdaragdag sa gobyerno, natatakot sa paghihiganti mula sa sect kung malaman nila. Isang lalaki ang nagmamadaling pumasok sa bahay tuluyan, sumisigaw, "Hoy, malaking balita!" Kinukuha ang atensyon ng iba pang mga patron, masiglang inihayag ng lalaki na, ang undefeated Solitary Shield at ang kanyang grupo ay natalo ng disciple ng Phantom Armor Tyrant King, ikinagulat ang mga patrons ng bahay tuluyan. Ipinaliwanag pa ng lalaki na nakakagulat na lahat ng mga natatalo na miyembro ay buhay, ngunit ang kanilang mga energy cores ay nawasak, ikinagulat ang mga patrons. Pinuri ng dalawang patrons ang disciple para sa pagpapatahimik ng mga kriminal nang hindi pinapatay ang mga ito. Tinatanghal siya bilang isang batang dragon at isang maginoo na dragon. Masiglang nagpalakpakan ang mga patrons, idineklara ang paglitaw ng maginoo na dragon. Ang isa pang lalaki na may isang masama na ekspresyon ay tanda na nangangahulugan ito na ang elixir ng pag-akyat sa langit ay nasa disciple pa rin ng Phantom Armor Tyrant King na magiging magandang balita para kay Chief. Si Saturday Oki ay inilalarawan na naglalakad mag-isa sa isang tahimik na landas sa kagubatan, patuloy ang kanyang paglalakbay. Tahimik na nagre-reflect si Yanet na nakakadismaya na makita ang mga mahina na gumagawa ng ingay sa Merm at na sila ay mas mahina kaysa sa inaasahan niya kahit ang Pikpik Martial Master sa kanila. Nagmumuni-muni si Yanet na dapat mayroong Supreme Peak Martial Masters at iba pang hindi kapanipaniwala na tao kung saan sa Mermundo. Nagtaka si Yanet kung ang bata at matandang lalaki na nakilala niya ng hindi sinasadya ay maaaring may pananagutan sa paglikha ng gulo sa mundong ito na puno ng pagdanak ng dugo.
Ngumiti si Yanet, iniisip na hangga't iniiwasan niya ang mga nakakagulo na vermin tulad ng mga nakasalubong niya kahapon, dapat siyang ayos lang. Huminto si Yanet sa paglalakad sa kagubatan, nakatayo ng tahimik na parang nakakaramdam ng isang bagay o isang tao. Ang isang close-up ay nagpapakita ng bahagyang nakabukas na bibig ni Yanot, na nagpapahiwatig na malapit siyang magsalita o katatapos lang huminga. Si Yanet, nakatayo sa gitna ng landas sa kagubatan, kumpiyansang tumawag para sa kung sino man ang nagtatago na tumigil sa pagtatago at lumabas. Dalawang lalaki ang lumabas mula sa mga puno na may isang tumatawa na si Yanet Tai ay mas bata at mukhang napakahina at mahina, na nag-uudyok kay Yanyaway na magtanong ng galit, "Sino ba kayo? Kayo ba ay mga pervert?" Isang malaking matipunong lalaki ang nakatayo sa ibabaw ni Yanetezi, nagtatanong kung mayroon siyang isang bagay na napakahusay para sa katawan ng isang tao at kung ibibigay niya ito sa kaawa-awa at mahina na mga tao tulad namin. Tumingin si Yanet sa malaking lalaki at ang kanyang mga sakop, iniisip, ah, malaking gulo. Habang tinawag siya ng lalaki na disciple ng Phantom Armored Tyrant King. Ang mukha ni Yanet ay nagbaluktot sa galit at pagkadismaya habang sumisigaw, "Sinabi ko na, hindi ako ang disciple ng Phantom Armor Tyrant King." Sumugod ang malaking lalaki kay Yanet, nag-aangkin na palaging mayroong mas mahusay. At hinahamon siya na subukan na tanggapin ang atake na ito gamit ang katawa-tawa na teknik na iyon. Si Yanet ay nagbigay ng isang malakas na sipa sa mukha ng malaking lalaki, tinatamaan siya ng malakas sa himpapawid. Ang sipa ni Yanet ay nagpadala sa malaking lalaki na lumilipad at dumudulas sa lupa ng kagubatan, malinaw na natatalo. Ang isang close-up ay nagpapakita ng baluktot na mukha ng malaking lalaki sa lupa, na nagpapahiwatig na siya ay walang malay o malubhang nasugatan. Si Yan Wu ay nakatayo ng kalmado pagkatapos ng laban, nakatingin sa ibaba na may isang walang emosyon na ekspresyon. Tumingin si Yanet sa gilid na may isang seryoso at medyo inis na ekspresyon. Si Yanet ay nakatayo sa ibabaw ng mga bumagsak na lalaki, nagmumuni-muni na hindi na kailangan na iligtas ang kanilang mga buhay, ngunit dahil sinira niya ang kanilang mga energy cores, malamang na hindi sila maghahanap ng paghihiganti. Kinuyom ni Yanet ang kanyang kamao, nagpapakita ng resolba at kapangyarihan. Inisip ni Yanet na bilang isang martial artist ngayon, hindi niya maiwasan na magdinak ng dugo sa hinaharap kasama ang walang malay na mga katawan ng kanyang mga kalaban sa paligid niya. Tumingin si Yanet pasulong na may isang malungkot, determinado na ekspresyon, nakatayo sa gitna ng mga natatalo na kaaway.